Hi, Pangga.
Hello! Sunduin ko yung aking botboton. Ayan na siya, parating na siya. Ayan na yung bus niya. Ayan na. Ayan na, seven, one, two. Yung bus ni Botboton. <laughs> Ayan ang botboton.
Hi, Pangga.
Hello!
Nakasakay ako ng free bus. Free bus, libre, walang pamasahe.
Free bus yan. Free bus here in Israel.
Ganda ng view, oh, gabi.
Huh?
Yan. Ito yung kung sa Pilipinas pa ay Skyway. Skyway, di ba?
Expressway.
Ah, Expressway. Ito, ito yung papunta doon sa Ramat Gan. Nakita mo yung malaking flag, yung building?
Mm.
I, ayun, oh. Ah, yun. May isang building dyan na flag ng Israel. Yan, oh.
Israeli yun.
Ah, Israeli pala yan.
Oo. Oo. Israeli Mall. Okay?
Ah.